Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Negosyo idea na naman po ang ating gagawin ngayon. At syempre po, kapartner pa rin po natin si Dutche Chocolate. Alam naman po natin kahit bar months na po, mainit pa rin po ang panahon. Kaya ang gagawin po natin ay ice cream stick ala Magnum. Dalawang flavor po na pang-coat ang atin pong gagamitin. Una, yung atin pong chocolate bar. At pangalawa po ay yung matcha bar po ng Dutche Chocolate. Ito po, mainit man po ang panahon o malamig ay maganda pa rin pong gawing negosyo. At ito po ay fast moving. Kaya panoorin nyo po hanggang huli kasi yung inyo pong magiging katanungan ay nandito na rin po sa video. Isingit ko lang po saglit yung mga nagtatanong po ng ating full ingredients, doon nyo po makikita sa ating description box. Kaya panoorin nyo po hanggang huli kasi yung inyo pong magiging katanungan ay nandito na rin po sa video. At syempre, sasamahan na din po natin ang costing para magkaroon po kayo ng idea sa puhunan, magkano po natin siya pwedeng ibenta, at kung magkano po ang posible po nating tubuin para magkaroon po kayo ng idea kung gagawin nyo po itong negosyo. Kaya di na po tayo magpatumpik-tumpik pa at umpisahan na po natin! Mga sangkap sa ating ice cream stick. Pero ang una po muna natin gagawin ay yung atin pong vanilla ice cream. Gagamit po tayo ng 2 cups ng whipped cream. Ito pong brand na ito ang aking ginamit. 1 pack ng all-purpose cream or 1 cup. Kahit ano pong brand, pwede po yun. 2 cups ng condense, 2 lata ng evap, 1/8 teaspoon ng asin, at 2 tablespoon ng vanilla flavor. At para naman po sa pang-coat ng ating ice cream, gagamit po tayo ng choco bar ng Dutch Chocolate. Kalahati lang po yung ating gagamitin dito. At maglalagay po tayo doon ng 100 ml ng vegetable oil. Pero kahit ano pong oil, pwede nyo pong gamitin. At gagamit din po tayo ng matcha bar. Gagamit din po tayo dito ng 100 ml po ng oil. 250 ml din po yung ating kukuhanin dito. Kung kukulangin po tayo sa pang-coat ng ating ice cream, sa description box nyo po makikita yung ating full ingredients. Para naman po sa paghuhulmahan ng ating ice cream stick, gagamit po tayo ng 3 ounce na cup at yung atin pong popsicle stick. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin ang paggagawa ng ating ice cream stick. Una po muna natin gagawin ay iwi-whip po muna natin itong ating whipped cream. Yung atin pong mga ingredients, isusunod na din po natin to. At ang isa pong pinakamahalaga dito, lahat po ng ating gagamitin, kailangan po ay pinalamig po lahat natin. Hindi po sa freezer, Sa baba lang po ng ref. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin. Ito po, kung wala po kayong hand mixer, pwede po kayong gumawa ng mano-mano gamit po ang pang-whisk o kaya naman po ay tinidor. Nag-double na po yung volume po ng ating whipped cream. Ganito po ang magiging itsura niyan. Isunod na din po natin yung ating all-purpose cream. Pero ito pong ating all-purpose cream, pwedeng hindi na po kayo maglagay. Pero ako po, naglagay po ako para mas creamy po yung ating ice cream. Tapos i-mix lang po ulit natin hanggang sa mag-mix na po yung ating ingredients. After 2 minutes, ilagay naman po natin yung ating condense. Unti-unti lang po yung ating paglalagay. Tapos haluin lang po natin. Nilagay na po lahat natin yung ating condense. Haluin lang po natin saglit. Pag nahalo na po ninyo, i-mix lang po natin ng 1 to 2 minutes. Napuno na po yung ating mixing bowl at magpapalit po tayo ng lalagyan. Ngayon, nalipat na po natin. Ilagay na din po natin yung ating evap. Sabayan po natin ng halo. At i-mix lang din po natin ng 1 to 2 minutes. Okay? Ilagay na din po natin yung ating asin para po pambalanse sa tamis po ng ating ice cream. Ilagay na din po natin yung ating vanilla. Okay na po yung ating vanilla ice cream, 8 to 10 minutes, tapos po itong ating vanilla ice cream. At ang sunod naman po natin gagawin ay maglalagay na po tayo sa ating mga cups. Gagamit po tayo dito ng 1/4 cup na panukat. Bali, hindi po mapupuno yung ating cups. Mga hanggang dito lang po yung ating 1/4. And mamaya makikita nyo po yon. Umpisahan na po natin. Kailangan nyo po ng isang spatula para masaid po natin. Okay, nakaisa na po tayo. Madali lang po ang paggagawa nito. Halimbawa, kung meron na po kayong mga chikiting, pwede po kayong magpatulong sa kanila at kayang-kaya nila po ito. Kaya lang yung chikiting ko, tulog pa po. Maaga po kasi ako nag-umpisa kasi mamaya po, ingay na po mamaya, may nagtatahulan na pong mga aso at meron po ulit magagawa sa aming gate. Kaya inagahan ko po yung gising. Kung maliit po yung ating ref o gagawa lang po kayo ng kaunti nito, hahatiin nyo lang po yung ating mga ingredients. Dahil tansya ko na po kung hanggang saan ang 1/4 cup, lagay na lang po ako ng lagay. At ito po, hindi nyo na po kailangan platin yung ibabaw kasi nagpa-plat na po siya ng kusa. Ilagay ko lang po lahat itong ating vanilla ice cream sa atin pong mga cups at magbabalik po tayo mamaya.
And okay, ngayon tapos na po tayo sa paglalagay po ng ice cream sa atin pong mga cups at tayo po ay ang isang hilera po nito ay 5 piraso. At ito din po. Bali 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 76, 77. Bali naka 77 pieces po tayo. At ang sunod naman po natin gagawin ay maglalagay naman po tayo ng stick dito po sa ating ice cream. Halimbawa naman po kung kayo po ay nagawa nito at napalabnaw po yung inyong paggagawa po nitong ating cream, okay lamang po yun. Pwedeng ilalagay nyo na po ito sa inyong freezer. After 30 minutes, saka nyo po itusok itong ating ice cream stick. Dahil medyo malapot po itong ating ginawa, tutusukan lang po natin sa gitna. Ihanggang dulo nyo na po yun or huwag nyo pong masyadong ikakasagad. Pero sa akin, itinusok ko po siya hanggang dulo kasi magko-coat pa naman po tayo ng ating chocolate, hindi po siya makikita. At ngayon ay paglalalagyan na po natin lahat ng stick. And ewan ko nga po ba kasi last time nagawa po ako nito, malabnaw po yon. Ngayon naman po medyo malapot ng kaunti. Kaya naitusok po kagad natin yung stick. Siyempre, kapartner po natin dito si Dutche Chocolate. Okay, ngayon nalagyan na po lahat natin to ng stick at ilalagay na po natin ito sa ating freezer. 3 to 5 hours, babalikan po natin to. Pero depende pa rin po yon sa ref po natin kung gaano po siya kalakas o kabilis mag-freeze. Okay, ngayon ay dalhin na po natin to. Basta tumigas po itong ating ice cream, babalikan na po natin to kasi excited na po ako na ipakita po yung ating finished product. Dahil matigas na po yung ating ice cream, ang sunod na po natin gagawin ay magme-melt na po tayo ng ating chocolate. Gagamit po tayo doon ng 100 ml po ng vegetable oil. Ilagay na po natin dito. Ang una po muna nating i-melt ay ito pong ating chocolate bar. Set aside po muna natin itong ating matcha bar. Pero parehas lang naman po ang luto ng ating gagawin. Bali, kukuha lang po tayo dito ng kalahati po. Bali, 250 grams po yun. Ngayon ay hati-hatiin naman po natin ito sa maliliit para mabilis pong matunaw. At ilagay na po natin dito sa ating saucepan. Okay na po. At ngayon ay dalhin na po natin ito sa ating paglulutuan. Ito po, halu-haluin lang po natin hanggang sa matunaw po lahat. Huwag na po natin iiwanan kasi baka po masunog. Basta nakita nyo na pong nag-melt na, okay na po yon. Mabilis lang naman po ito lutuin. Sobrang bilis lang po. Kung apoy, pwede nyo pong i-medium basta alalay po sa halo. Medium to low. At sa magtatanong naman po, Ate Tipid Tips, pwede po ba yung chocolate syrup na niluto po ninyo? Pwede naman po yon. Kaya lang po, hindi po malutong yung labas nun. Chewy po ang kalalabasan nun. Ate Tipid Tips, pwede po bang hindi oil ang ilagay? Pwede po bang tubig o kaya naman po ay evap Okay din naman po yon. Kaya lang po, yung iko-coat po natin sa ating ice cream, magiging chewy lang din po yon. Kung gusto nyo po talaga maging ala Magnum yung inyo pong ice cream stick, gumamit po kayo ng oil sa pagme-melt po ng ating bar chocolate. Okay na po yung ating melt chocolate. Tunaw na po lahat at patayin na po natin yung ating apoy. Bali, hintayin lang po natin itong lumamig at magbabalik po tayo mamaya. Medyo malapit na po itong lumamig. Isalin lang po natin sa isang baso para madali po mamaya ang pagsasawsaw po ng ating ice cream. At ang lulutuin naman po natin ay yung ating matcha bar. Pero hindi ko na po ipapakita kasi parehas lang naman po ng pagluluto nitong ating chocolate. Okay, ngayon dahil malamig na po itong ating minelt chocolate at yung ating pong matcha bar ay pinapalamig pa po natin. Kumuha po muna ako ng 5 piraso, palima-lima lang po muna para hindi po agad matunaw. At gagamit po tayo ng plastic na pagbabalutan kasi wala po akong makita ng mga dati pong plastic na pinagbabalutan po ng ice drop. Bali, ang size po nito ay 4x2. 9 pesos po yung bili ko dito. Linaw po ito. Pero kung may makita pa po kayo mas okay, pwede naman po yon. Meron po akong tray dito. Pinalutan ko po ito ng plastic wrap kasi dito po natin ipapatong mamaya yung ating ice drop. Okay, umpisahan na po natin kasi baka po matunaw na. Press nyo lang po bawat gilid para kumawang. Tapos yung pinakadulo po ay, yan, i-push nyo po pauna. Alalay lamang po. At kapag natanggal na po ninyo, isasawsaw na po natin dito sa ating milk chocolate. Kapag naisawsaw na po ninyo, kailangan po ay ikot-ikutin po ninyo. Tapos, iintayin nyo po itong matuyo. Makikita nyo naman po yon na dry na po yung gilid. O, tapos ay, idediretso na po natin ito sa plastic na katulad po nito. Kapag nakautan na po natin ng chocolate, idiretso na po natin to sa ating ref para hindi po masira yung ating ice cream. Okay? Tapos kuha na lang po ulit tayo ng kapalit na isasawsaw po dito. Nakutan na po lahat natin yung ating ice cream at pagkatapos po natin kutan, ibinalik po ulit natin sa ating freezer at eto na po yun. Ito po yung ating chocolate ice cream stick at ito yung ating matcha ice cream stick. Tanggalin ko lang po sa plastic para makita nyo po ng buo. Wow! Diba? Ayan.
Yung mahihilig po sa matcha, pwedeng-pwede po kayong gumawa nito. Ito na po yung ating ice cream stick. Ayan, ikot lang po natin. Kita po yung ating vanilla ice cream. Hindi po siya napasawsaw ng ayos. Okay? At ang sunod naman po natin gagawin ngayon ay titikman naman po natin ito. Nang mabilis po lamang at tayo po ay magko-costing na. Excited na po ako malaman nyo kung magkano po ang magiging bentahan po nito. Tikman po muna natin itong ating chocolate ice cream stick. Para po siya yung sa Magnum na ice cream. Malutong po yon. At yung atin naman pong vanilla ice cream, tikman natin. Ang sarap po, sakto lang ang tamis. Siguradong magugustuhan nyo po ito. At maganda pong business. Mahalin tulad ko po talaga siya sa Magnum. Tikman naman po natin itong ating matcha ice cream. Yung pinang-coat po natin na matcha, malutong din po yon. Katulad po nitong ating chocolate. Yung mahihilig po sa matcha, mahihilig po sa tea, ayan, magugustuhan nyo po ito. Yung ating pong vanilla ice cream sa loob, bagay na bagay po yung combination po nito. Kaya okay din po sa akin to. <laughs> May amos na ako. Ayan. Wala po akong masabi dito sa dalawang to. Masarap po yung ating ice cream stick. At ngayon, tayo po ay magko-costing na para magkaroon po tayo ng idea sa ating puhunan, magkano po natin ibebenta at kung magkano po ang posible po natin tubuin. At inuulit ko po ulit, yung atin pong costing na ginagawa ay dito po sa lugar namin. Depende po yun sa panahon at depende po sa mga binilihan po natin. Hi! Siya po si Ate Janelle. Yan, basta ang mahalaga po doon ay nagkaroon po kayo ng idea kung paano po natin i-costing yung atin po mga produkto para hindi po tayo malugi. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin ang pagko-costing. Umpisahan po natin sa ating whipped cream. 2 cups po yung ating nagamit. Bali pumapatak po yon ng 97.50. Tuusin na lang po natin sa 98 pesos. Sa atin pong iba, dalawang lata po yon, 44 pesos. Ang condensed, dalawang cup, 42 pesos. All-purpose cream, 55 pesos. Sa atin pong vanilla flavor at sa atin pong asin, pagsamahin na po natin, 3 pesos. At sa atin pong oil, 50. At sa atin pong chocolate bar na isang buo at sa atin pong matcha bar na kalahati, 180 pesos. Kaya ang total po lahat ng ating ingredients ay 437 pesos. Pero magpa-plus pa po tayo doon ng ating mga other expenses. Sa atin pong cup na ginamit, 12 pesos po ang 50 pieces noon. Bali, tayo po ay naka 77 pieces. May labis pa po doon, itatabi na lang po natin yon para sa susunod po na paggawa natin ay magagamit pa po natin yon. Pero tutuusin na rin po natin yon sa 24 pesos. At doon po sa ating ginamit na ice cream stick, 12 pesos din po yon, 50 pieces po yung laman. Tuusin na din po natin sa 24 pieces. At doon po sa plastic na ginamit natin na pinaglagyan po natin ng ating ice cream stick, 9 pesos po yon. Kaya ang total po lahat ng ating packaging ay 57 pesos. At mag-plus pa po tayo ng kuryente, 60 pesos po. Saglit po na pagmimix lang po yon at yung pag-i-stock po natin sa ref. Tuusin po natin yan sa 60 pesos. At doon naman po sa ating labor, tuusin po natin sa 50 pesos kasi ang dali lang pong gawin. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 604 pesos. At ngayon, i-divide po natin sa 77 pieces po na ating nagawa para malaman po natin kung magkano po ang puhunan natin kada isang ice cream stick. Kaya ang kalalabasan po nun ay 7.84 po ang puhunan po natin kada isang ice cream stick. At yung magiging presyo po nito, yung lagi ko pong sinasabi, depende pa rin po sa lugar natin kung magkano po ang pwedeng presyuhan. Tapos yung isa ko pong paalala, kung alam naman po natin na masarap po yung ating produkto, maayos, bakit hindi po tayo magpresyo ng ayos? Yung tama lamang po na hindi po tayo malulugi o talo po tayo sa pagod. Ito po ang maisasuggest ko po sa inyong presyo ay 12 hanggang 15 pesos. Pero ako po, tutuusin ko po sa 15 pesos. Yung 15 pesos po natin, i-times po natin sa 77 po na ating nagawa. Kaya ang kalalabasan po nun ay 1,155 po ang atin pong mapapagbilhan. Ngayon, i-minus pa po natin yung ating puhunan na 604. Kaya tayo po ay tutubo pa ng 491 at sa 77 pieces lamang po yun. Napakadali lang po nitong itinda kasi subok ko na po itong produkto na to. Masarap po ang lasa nito. Siguradong papatok po ito, lalo na po kung aalagaan po ninyo yung inyong negosyo. Ipagpalagay na lang po natin dahil kinarir nyo po yung pagtitinda nito. Halimbawa po, nadodoble nyo na yung atin pong 491. Ang kalalabasan po nun ay 982 pesos. Para magkaroon lang po tayo ng idea at sipagin po tayo sa pagtitinda. Halimbawa, dahil sa sipag nyo, talagang kinarir nyo po ito at sa diskarte nyo, tinutubo nyo na po yung 982 pesos. I-times 30 days po natin yon, tayo po ay posibleng tumubo ng 29,460 pesos. Yun po ay tubong-tubo na po yon, kaltas na po lahat doon. Basta sasamahan lang po natin ng sipag at diskarte, hindi po imposible na kitain po natin yung ganung halaga. Tapos kung sasamahan nyo pa po nung ating bagong upload na chocolate ice cream cake in a tub, ewan ko na lang kung hindi po gumanda ang inyo pong Pasko at bagong taon. Advance na po tayo. <laughs> At ang isa ko pa pong masasabi dito, kapag tinaray nyo po itong negosyohin, hindi lang po ang halagang yon ang pwede nyo pong kitain. At siguradong hindi po mawawalan ng laman ang inyong bulsa. Kaya sana bago po nagtapos ang video na ito ay nagkaroon po ulit kayo ng dagdag idea na pwede palang kumita kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. At yung ating pong shout out, ipagpaliban po muna ulit natin yon. Basta stay tuned lang po kayo sa ating channel para updated po kayo pag may upload po tayo. At muli sa mga bago po dito sa ating channel, iniimbitahan ko po kayo. Kung interesado po kayo sa mga ganitong video at hindi pa po kayo nakaka-subscribe, i-subscribe nyo na po yan at huwag nyo na din pong kalimutan pindutin yung bell button para updated po kayo pag may upload po tayo. At syempre, para updated pa rin po kayo sa lahat ng ating pong mga video o pakulo, huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe po yung ating Tipid Tips at Iba Pa Family para yung ating pong mga pag-giveaway dyan nyo po yun unang malalaman. At meron din po tayong FB page, Tipid Tips at Iba Pa. I-like at i-follow nyo na rin po para updated pa rin po pag may upload po tayo. At huwag nyo na din pong kalimutang i-like at i-share. Sa ganitong pong paraan, makakatulong din po kayo na magkaroon din po ng idea yung atin po mga kaibigan, katrabaho, kananay, na pwede po palang kumita kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. Kaya maraming marami pong salamat sa inyo lahat. Kahit MECQ na doble-doble ingat pa rin po tayo at sumunod po tayo lagi sa alituntunin po ng ating pamahalaan. Kaya kita-kits na lang po ulit sa aking mga next video. Marami pong salamat. Bye-bye!